Obra na, pormas ruman sa beam. Kaya.
Little beam. Header ba, header?
Ganun ang ugali ng mga tao. Nakakatakot. Hindi nga nila inalam ang totoong nangyayari, basta na lang nagdesisyon. Kaya, wag na tayong makialam. Mapapahamak lamang tayo.
Ayoko po! Ililigtas ko ang mama at papa ko! Pakawalan niyo po ako, Lola! Parang awa niyo na po!
Puro gali aswang to mo. May sigbin run, may aswang pa. Puta riya.
Ganun ang ugali ng mga tao. Nakakatakot. Hindi nga nila inalam ang totoong nangyayari, basta na lang nagdesisyon. Kaya, wag na tayong makialam. Mapapahamak lamang tayo.
Ayoko po! Ililigtas ko ang mama at papa ko! Pakawalan niyo po ako, Lola! Parang awa niyo na po!
Puro gali aswang to mo. May sigbin run, may aswang pa. Puta riya.
<laughs>
Maya-maya, nakita nila si Tana na naglalakad habang patago-tago sa mga puno.
Lando, si Ana yon! Nandun siya sa gawing yon!
Siya ba talaga yon?
Oo, kilala ko ang damit na suot niya. Saka, sino ba namang bata ang pupunta sa gubat ng ganitong oras? Si Ana lang yon.
Eh, sandali. Bakit ang bilis naman ng kilos ng batang yon? Ang bilis niyang tumakbo. Saka, napansin mo ba? Nag-aapoy na kulay pula ang mga mata niya. Parang nagbabagang uling.
Oo, nakita ko na mga mata niyang yon nung dinalaw na.
Obra na, pormas ruman sa beam. Kaya.
Little beam. Header ba, header?